Ang sagot ko dyan mga kababayan ko, yes. Kaya niya. Actually, Boying Remulla is one of the fit, kumbaga accurate. Accurate na maging next, uh, next ombudsman, mga kababayan ko. Number one, Boying Remulla, binahiran ng ano yan eh, binahiran ng issue ang kanyang anak tungkol sa parcel na may lamang ipinagbabawal na gamot. Pero nakalabas yung anak niya, napawalang sala because nakita ng tao na walang sala. Second, mga kababayan ko, pilit na tinitibag nila yung character ni Boying Remulla kasi gusto nilang uh, hindi makaupo tong mga to. Dahil sabi nila, abuso daw allegedly na issue, sangkot sa Pogo, mga kababayan ko, dahil uh, binenta nila yung kanilang island. Ang daming sinabi ng mga ano, ang daming sinabi ng mga ang daming sinabi ng mga kalaban dyan. Pero tingnan nyo nangyari mga kababayan ko. Nung umaangat si Boying Remulla, marami talagang struggle. And one of the struggle na pinakamatinding hinarap ni Boying is ano mga kababayan ko, which is Senate. Yes. Isa sa mga pinakamabigat niyang hinarap yan in terms of uh, battle. Kasi ang balita ko mga kababayan ko, ito daw po si Senator gusto rin ata maging ombudsman. Nag-apply din po ata maging ombudsman mga kababayan. Mga kababayan ko. Gusto rin atang maging ano ni Senator maging ombudsman. Kaya pilit niyang hinaharang etong si Remulla. But suddenly, nagtagumpay si Remulla. Naging ombudsman siya ngayon. But here is the challenging part. Mga kababayan, here is the challenging part. Ang unang-unang kahaharapin ni Remulla, hindi naman impeachment yun. Yes. Hindi po impeachment. Mga kababayan. Hindi po impeachment ang unang-unang kahaharapin ni Boying. Huwag po muna kayo mag-focus sa impeachment kasi maybe that, uh, maybe pwede natin gawin yan next year. Ito po yung kakaharapin nila. Ang unang-unang kakaharapin ni Boying Remulla, sa tingin ko mga kababayan, is paano niya masusuportahan si P B B M para sa pagsugpong sa korupsyon. Yes, tama kayo ng inyong naririnig sa akin yun, korupsyon. Alam niyo ba ang I C I sa nagdidemanda? Sa mga nagtatanong po ah, sa I C I po, ang I C I sa nagdidemanda, mga kababayan ko, sagutin niyo po ako. Sige po, sagutin niyo po ako. Saan nagdidemanda ang uh, I C I? Sa mga nakakaalam po, malaki ho ang pakinabang ng uh, gagawin ho na role ni Boying Remulla.